Hello guys! Ipapakita ko ngayon kung paano tayo magtanim ng ubas kasi nga sabi ko kanina, mayroon maraming nagtatanong kung paano ba tayo magtanim ng ubas, kung pwede. So mayroon tayong mga pamamaraan at kung paano. Yan. Uh, so kung ang tanong ay pwede ba tayong magtanim ng ubas? Ang sagot niyan, dito sa Pilipinas, oo. Kasi yung ubas talagang nabubuhay sa mga maiinit na lugar. Oo. No? Ganon. So, pwedeng pwede. Pwede yan dito sa Pilipinas. So, paano yung, ano yung gagawin natin? May nakikita kasi, paano yung gagawin natin para, para maging, maging matamis, no? O, kung hindi ko maabutan yan, sagot yan, doon na lang sa aking mga susunod na videos. Kasi meron kasi akong napanood doon sa, ano, sa vlog ni Julius Babao yata. Oo. Meron akong napanood doon sa vlog niya. Ang sabi niya, uh, ano daw, uh, maasim daw yung, yung, yung ubas. Kahit hinog na maasim pa din. O baka naman ano, wine grapes yung naano niya, no, na tanim niya. Ewan ko kung saan ba yung ano, saan ba yung farm siya. Kalimutan ko lang. Kalimutan ko lang. So ganito po yan, ha. Paano tayo magtanim? Doon bago natin pag-usapan kung matamis ba yung ubas, kung maasim yung ubas, kung paano siya maging matamis at kung bakit siya maasim. Tanim muna tayo ng ubas. Stress reliever ko to eh. Talagang nag-enjoy ako sa farming, no? Parang stress reliever ko siya pag nakikita mo yung mga pananim mo na talagang, talagang uh, nag, nag-i-improve na, talagang nakakagaan sa feeling. Ang hindi magaan, yan lang yung maglinis ka na pagtatanim na niya, mag-prepare ka ng pagtatanim niya. Pero pag naitanim na, okay na okay naman ang lahat. Mm-hmm. So ngayon, pag-aaralan na natin kung paano tayo magtanim ng ubas. So siyempre, unang-una, kailangan mo ng, kailangan mo ng cuttings. Eh, may nag, may nagtanong din eh, kung pwede ba yung buto niya ang itanim, no? So sasagutin ko yan sa susunod na video na lang para malamang hindi yan magkasya dito sa aking discussion sa, sa, sa oras na ito, no? So dito muna tayo sa cuttings, no? So una, kailangan mo talaga ng cuttings. Yun yung mga pinakapaboritong itanim ng mga farmers. Ito, tulad niyan. Ito. Eh, kaya, wag mo nang pansinin to kasi, kasi ito, patay na yan eh. Oo. Mm, i-discuss ko rin yan lahat. Sa ngayon, i-discuss ko lang muna kung, kung, kung paano magtanim ng cuttings. O, yung iba kung paano yung, kung bakit sila namamatay, kung bakit nagda-die back, makikita mo yan, no? May, may, mayroon na sanang ano, pero nag-die back siya. I-discuss natin yan, no? I-discuss natin yan sa ating susunod na video. So, syempre, kailangan mo ng cuttings. Itong cuttings na ito ay galing pa ito ng Camarines, eh.
Eh, sa Zamboanga del Norte ako, kaya inabot ng matagal. Kaya siguro malamang talaga hindi siya, hindi siya nakasurvive sa shipping time. Kailangan to, ha? By the way, Black Riviera na variety. Hmm, kailangan mo ng lupa. Yan. Itong lupa na ito, may sangkap na ito na, oh, ano ba yan? Ay, hindi. Na ano lang yan. May sangkap ito na rice husk, fertile na ito. Talagang nilagyan ko na siya lahat-lahat. At saka yung talagang, uh, talagang magandang lupa. So, kung paano naman gumawa ng rice husk, kasi ako, ako din lang gumawa <laughs> niyan ng rice husk, i-discuss ko yan sa aking susunod na video. Basta ito, ang composition nito, mayroon na itong animal manure, mayroon na itong lupa, mayroon na itong rice husk. Mayroon kasing ibang mga farmers na sinabi, huwag ka munang maglagay ng animal manure, yung talagang lupa lang. Huwag ka munang maglagay ng rice husk. Pero talagang ako, nilagyan ko na kasi para naman na, para hindi na ako paulit-ulit, nakasave ako sa time. Wala naman siguro masama kung lagyan mo kasi marami din naman ang, marami din naman ang, ang nabuhay, no? Marami din naman ang nabuhay. In fact, hindi naman siya nakakamatay. Katunayan nga, pagka, pagka isinalin mo na siya doon sa permanent niya na kalalagyan, kailangan mo na ng rice husk. Kaya why not uh, put rice husk now? So, pwede siya. Okay, yan. So, pagdating ng cuttings, makikita. Siguro may, uh, mayroon akong isang video. Titingnan ko na lang kung paano dumating yung cuttings ko. Sige, pabayaan mo na. At uh, ipapaliwanag ko muna ito sa inyo kung paano magtanim. Eh, may cuttings ka na. Pagdating ng mga cuttings dito, talagang uh, paghandaan mo na. Kasi ako, galing pa kasi siya ng Camarines, yung iba galing pa ng, ng, uh, ng po sa inyo. Hindi ko na kayo ma-mention, nakalimutan ko na. Pero sige lang, sa sunod na aking video, i-shout out ko kayo para at least ma-recognize ko naman at mapapasalamatan ko kayo. No? So ito, going back. Pagdating ng ano, pagdating ng, ng, ng iyong cuttings, yung iba talaga naman siguro ito yung pinaka-proper, no? Siguro sa akin hindi pa siya proper, no? Siguro ito yung pinaka-proper. Pagdating ng mga cuttings, ibabad mo pa siya ng, ng uh, kahit mga isa o hanggang sa dalawang oras na ng uh, uh, growth hormone na mabibili natin dyan sa mga agri-supply, no? So mabibili natin yan dyan. Marami yan. Sabihin nyo lang growth hormone, no? So ngayon, pagdating ng cuttings, nakahanda na ang aking mga pots, nakahanda na talaga sila, no? Pagdating ng aking uh, cuttings, uh, ibinabad ko doon sa doon sa sinasabi kong growth hormone after one hour o two hours, no? Two hours lang siguro. Hmm.
Pagdating niyan, talagang naka, naka, kasi nakahanda na siya, itinanim ko na. Itinanim ko na. Simpleng-simple lang, hukayin mo lang ng ganyan, na tamang-tama, tamang-tama ma-, na mga dalawa hanggang tatlong inches. Tapos, baon siya sa lupa. Ganyan. Tapos, didiligan mo siya. Diligan mo. Diligan mo na talagang yung basang-basa. No? Tapos, ilagay mo siya sa isang lugar na na hindi, hindi na nakikialaman, no? Ilagay mo siya sa isang tabi na dapat talagang hindi siya masyadong nagalaw. Yun, yun. Yun pala yung pinaka-proper term. Dapat yung hindi nagalaw, hindi napakialaman ng mga hayop, aso, pusa, lalo na dito maraming puso. Ayan, no? Ang ingay-ingay nila. So doon talaga pini-, mas pinipili nilang maglaro sa mga ganyan. Oo, yan. Kaya kailangan hindi siya nakikialaman, hindi siya nagalaw, no? No? Ang sabi pa ng ibang mga, ang sabi pa ng ibang mga farmers, ewan ko kung tama, pero sa akin mukhang hindi. Ang sabi pa ng ibang mga farmers na doon daw sa lugar na hindi naaarawan, no? Doon sa lugar na hindi naaarawan. Kaya nung unang dumating, nung unang dumating yung aking mga cuttings, nilagay ko siya sa loob ng aking, sa loob ng aking C R, no? No, kasi talagang hindi siya maaarawan. Nung dumating yung mga, ano yan, yan, mga, I think two hundred cuttings, nilagay ko siya sa loob ng C R, lahat nakaganito, naka-polybag. Sari-sari yun, may Joy, may Roy, may Bicolor, may Black Riviere, meron kahit isang libo pang seedlings na ilagay mo, eh wala naman taong iba dito, di ako lang. Di ka, pwedeng, pwede ko siyang ipasok doon sa C R. Talagang, talagang hindi siya mahanginan kasi sabi ng ibang mga farmers talagang hin-, doon sa lugar na hindi daw mahanginan. So, pag tingnan natin yung una kong pinaglalagyan. Yan po guys. Ito guys ang aking C R. Yan. So malaki talaga siya. Malaki kaya kung sinasabi nila, yan o. Oh. So, malaki yan kahit uh, ano yan, ata eh. Yan. Malaki yan. Kung tutuusin mo, talagang walang hangin kasi saan ba siya dumadaan eh. Talagang dyan lang siya dumaan sa mga, yan sa mga, mga butas na yan, no? Sa mga bintanang maliliit na yan. Kaya kahit mga isang libo dito, talagang nagkasya. Magkakasya siya, no? Ayan.
O, dyan ko siya nilagay. O, talagang airless, walang hangin, no? Talagang hindi siya nagalaw. So yan guys, kung sinabi nilang airless, talagang airless, walang hangin sa loob ng aking C R, no? Kaya doon nilagay ko, pagkatapos, pagdating ng ano, wala talagang tumubo. Kahit isa. So, hindi, meron naman pala. So, sa two hundred na yun, natubuan ako ng, natubuan ako ng mga, I think, mga less than ten. Less than ten. Kaya sa susunod, no? Sa susunod, nung napapansin ko, nung napapan-, nung napansin ko na gano'n, yung iba, talagang inilabas ko, nag, nag, naglagay ako doon sa baba ng talagang pwesto nila na hindi talaga sila nagalaw. Naglagay ako doon, tapos andun sila, no? Nilagay ko. Tapos, yung iba siguro talagang nabubuhay. Nabuhay sila doon hanggang ngayon. Nung, kaya nung dumating yung ano, dumating yung, yung aking, yung aking stocks, no, na panibago, nung dumating yun, talagang doon ko na sila ini, ini, itinanim kaagad. Kaya ninety percent na talagang ano, talagang na, nabuhay. Isa pa, napapansin ko, kapag ka matagal sa shipping, kasi ito, ito, ito nung dumating, isa ito sa mga dumating na talagang pag nakita mo, talagang patay na siya. Ito patay na to eh. No? Patay na yan. Nung dumating, patay na siya, no? Kaya sabi ko, nabuhay pa kaya to? Kasi medyo matagal talaga siya sa shipping. Kaya sa tingin ko talagang ano, talagang, talagang hindi siya nabuhay kung, kung matagal sa shipping. Sabi nila, nabubuhay pa raw kasi ganito, kasi ganyan. Eh sa akin talagang nasa ninety-eight percent eh, talagang hindi naman, hindi naman talaga nabuhay. Kaya hindi ko i-recommend yung matagal na shipping. No, kasi yung iba dyan, talagang sasabihin sa inyo na, ah, nabubuhay pa rin yan, sir, kahit gaano katagal. Paano kaya yon? Eh, ako na mismo ang naka, ano, ang naka-experience. At saka huwag din doon sa talagang airless, no, na hindi nakikita, hindi nakikita ng araw. Okay lang na makita siya sa araw kahit mga saglit. Kasi napapansin ko rin yan. Nakikita niyo doon sa loob ng C R, talagang walang araw. Paano makapasok yung araw doon? Eh, talagang napaka, ano, talagang napaka, napakasarado niya. Kaya yon, no? Hindi rin siya maganda na hindi makikita ng araw. Okay lang na makita siya ng araw. Huwag lang yung mabilad talaga siya, no? Huwag lang yung mabilad talaga siya. So, ayan. Ito ngayon, yung going back to the discussion, ito yung itinanim ko. Ayun, uh, pinutol ko na <laughs> kasi patay na siya. At ito na ngayon siya. Mm, ayan. Yan. O, tingnan mo. Wow, ang healthy, healthy niya. Oo, yung iba kong mga videos patungkol dito sa susunod na lang, baka hindi na magkasya, hindi na natin pwedeng pag-uusapan ngayon, no? Ayan siya. Ito, ready, ready to plant na ito. No? Kaya may mga, may mga naitanim na ako dyan. Ipapakita ko rin yan later on sa, sa, sa aking susunod na video para ba, hindi na kasi magkasya eh. No? So, kaya tingnan nyo.
Tingnan nyo guys. Wow, yan. Ang healthy. Ang healthy, healthy naman. Nakakatuwa na makikita mong ganyan, no? So, yan, nare-relieve na yung ano mo, yung, yung stress mo pag nakita mo yan. Pag naitanim mo yan at medyo nag-develop na, nag-improve na yung kaniyang growth, nako, talagang, talagang mapapatawa ka na lang eh. Talagang napakasarap sa feelings. Mm-mm. Ayan, ayan, ayan. Marami pa po akong vid- Marami pa po akong video guys. Huwag kalimutan again mag-subscribe at kung nakatulong ito, paki-like and share para maraming nakakaalam at para maging updated sa aking mga videos, no? Huwag kalimutan pindutin ang notification bell. Thank you for watching.